Kamakailan ay naglabas ang NEDA tungkol sa 64 pesos na budget sa pagkain ng mga Pilipino. Marami ang agad na umalma rito. Pero ano nga bang nasa likod ng datos na ito? Alamin natin ang punto de vista dyan ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga sa inyo lahat diyan sa studio. Ano nga bang ibig sabihin ng 64 pesos na food poverty threshold? Ang ibig sabihin nito, ito yung pera na kapag meron ka nito, ito ang panggastos mong pangkain sa buong araw ay masasabi na ikaw ay food poor na. Ibig sabihin niyan, salat ka na sa pagkain. At kapag 65, hindi ka na salat sa pagkain. Hindi ka na poor in terms of food. Ito ay na-compute sa pamamagitan ng pag-divide kasi meron tayong figure na food poverty for a household of 5 people. Kung may 5 tao sa isang household, ang food threshold ay 9,851 pesos a month. Pag nilivide nga naman natin yan ng 30 days divided by 5, lalabas po ay, kung i-round natin ay 64. So sa economics kasi may mga tinatawag tayo mga averages, may indicative yan, yan ay average lamang, yan ay may mga taong mas mataas dyan ang pangangailangan, may mas mababa. At ginagamitan din nila yan ng prinsipyo ng yung tinatawag na economies of scale kasi yung 64 pesos sa isang tao yan, pero dahil 5 tao yan, ang galing yan sa mas malaking value na kung gagawin natin ay 64 times 5 ay 320 ang lumalabas. Yung 320 yan yung sa isang pamilya. At sa economics kasi may sinasabing mas murang kumain ka na mas marami kayo. Eating by the group is cheaper compared to mag-isa ka. So kunyari, bibili ka ng isang itlog, kakainin mo yon, di ba? Pero kung dalawa na kayong kakain ng itlog, hindi mo naman kailangan bumili ng dalawang itlog. Pwede ng isang itlog magkasya pa rin sa inyong dalawa at maghahati kayo. Yung konsepto ng hatian, yan po ang payak na paliwanag pagdating sa economies of scale. Ganun pa man. Ganun pa man. Ang mahirap kasi dito, ang ginagamit na paliwanag ng ating mga ekonomista sa pamahalaan ay sa wikang Ingles. So hindi maintindihan ng ordinaryong mamamayan, number one. Number two, yung mga prinsipyo ng indicative at average, yung economies of scale, hindi po yan nakaka-relate yan. Hindi dahil sa salat sila sa pag-unawa, kundi napaka-technical niya mga konseptong yan. Tapos andyan pa yung hindi lamang yung dahil ginagamit ang English ang hindi makarelate ang mga tao. Kaya hindi makarelate ang mga tao sapagkat sa kanilang karanasan, ang 64 pesos sa isang araw ay kulang pa nga sa isang pagkain, sa isang kainan, sa isang breakfast. Ako may kinausap ako na kasambahay namin, 5 sila sa pamilya, tinanong kung kasya sa kanila yung 320 pesos a day. Kasi yung 64 sa isang tao lang yan. Kung 5 sila, imumultiply mo sa 5, 320. Tama ba mathematics ko? Ano?
Sabi ko, kasya ba yung 320 sa inyo? Sabi niya, nako sir, yan pong 320 na yan, isang kainan lang yan. So kapag pag-uusapan natin ang karanasan ng isang ordinaryong mamamayan, mukhang malayo yung 64. Hindi makarelate. Kasi ang konsepto kasi nito, dapat sa aking pananaw lamang ha, dapat hinihiwalay natin yung konsepto ng kahirapan sa pagkabusog. Hunger should be separate from the concept of poverty. Dahil hindi ibig sabihin porket hindi ka na nagugutom, na hindi ka na kumakain, kumakain ka na ng 3 beses sa isang araw, na hindi ka na mahirap. Yun ang isang importanteng <laughs> dapat malinaw. At importante din ihiwalay natin yung nutrisyon sa hunger. Kasi maaring ikaw ay hindi ka naman nagugutom sapagkat panay ang kain mo maghapon. Pero kung puro instant noodle ang kinakain mo dahil yun ang mura, hindi ka naman nourished, hindi nutritious ang kinakain mo. So ito yung mga konsepto na dapat nating himayin. Kasi, but the bottom line is this. Sa halip na matuwa, kasi ang ibig sabihin ng 64, pag 65 na ang iyong ginagastos, di ka na mahirap. Pag 63 at 64, mahirap ka pa. Yun ang ibig sabihin ng food poverty threshold. Pero, ang isang tao, ang 65, <laughs> sa karanasan nila, mahirap ka pa din nun. So, kaya nagkakaroon ng disconnect. Bukod sa English na ang ginagamit na paliwanag na hindi naintindihan ng mga tao. Napaka-alien pa sa kanilang karanasan yung paliwanagan mo sila na may mura kasing instant noodle, 7 piso, andyan yan. Parang sabi, saan ka hahanap ng 7 pisong instant noodle, aber nga? Meron kaping 4 na piso lang. Yun ang kinumpute nila doon na binasihan nila sa computation nila ng 64 eh. Yung least cost method. Hindi lahat ng tao may access sa 7 pisong instant noodle. Kahit ako nga, maglibot ako dito sa amin sa Los Baños, di ko alam kung makahanap ako ng 7 pisong instant noodle. At kung palaging instant noodle ang kakainin mo, abay, hindi ka nga siguro nagugutom. Pero ang katawan mo naman, baka magkasakit na in the future. So yung being hungry and being poor, magkaibang konsepto yan. So dapat pag-isipan natin yan. Dapat tama naman, ngayon, inadmit naman ni Secretary Arsenio Balisacan ng NEDA at maging ni Dennis Mapa ng Philippine Statistics Authority na talagang kailangan pang improve itong indicator na ito. Kailangan i-update ito sapagkat hindi na updated. At kailangan pang, sa tingin ko, ang hamon sa mga tao sa gobyerno. Yun ang sinasabi ko eh, pilit nating inaalis ang wikang Pilipino, ang wikang sarili. Matuto po tayo magpaliwanag sa mga tao in simple terms. Yung nakaka-relate sila, hindi po yung sa wikang Ingles. Kasi alien na nga sa kanila, hindi na maintindihan yung paano naging hindi ka na mahirap kapag 65 ang ginagamit mo <laughs> sa isang araw, pangkain, ay hindi pa rin maintindihan yung paliwanag. So yun lamang po ang punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio at maraming salamat.
Maraming salamat po, Professor Contreras.